Pumanaw na ang O P M o Original Filipino Music veteran na si Hajji Alejandro sa edad na seventy years old. Kilala sa kanyang kantang Kay Ganda ng Ating Musika. Kinumpirma ito ng kanyang pamilya sa pamamagitan ng isang pahayag kung saan humiling sila ng privacy habang nagluluksa. Naiulat na si Alejandro ay seventy years old at matagal nang lumalaban sa stage four colon cancer na kumalat na sa kanyang baga at atay. Noong December twenty-six, two thousand twenty-four ay ipinagdiwang pa niya ang kanyang kaarawan kasama ang mga mahal niya sa buhay. Tinaguriang kilabot ng mga kolehiyala ang singer na nagsimula sa industriya bilang miyembro ng circus band na pinagmulan din ng ilang O P M legends gaya ni Basil Valdez at Telly Moreno. Iniwan ni Alejandro ang kanyang mga anak na sina Rachel, Barney at Ali Alejandro habang patuloy na aalahanin ni Hajji bilang isa sa mga haligi ng O P M. Si Hajji Alejandro ay sumikat sa Pilipinas noong dekada setyenta bilang isang mahusay na mang-aawit. Isa sa mga turning point ng kanyang career ay noong nanalo siya sa unang Metro Manila Popular Music Festival noong nineteen seventy-eight, kung saan inawit niya ang kanyang kantang Kay Ganda ng Ating Musika na isinulat ni Ryan Cayabyab. Ang tagumpay ng kantang ito ay nagpatunay sa kanyang talento at nagbigay sa kanya ng malawak na exposure sa industriya ng musika. Naging popular si Hajji Alejandro lalo na sa mga kababaihang estudyante kolehiyala dahil sa kanyang charm at boses. Dahil dito, binansagan siya ng media at ng kanyang fans bilang kilabot ng mga kolehiyala na lalong nagpaangat kanyang tan. Bukod sa Kay Ganda ng Ating Musika, marami pa siyang naging hit songs gaya ng Panakip Butas, May Minamahal, Nakapagtataka, bagamat ang original nito ay kay Apo Hiking Society. Naging popular din ang bersyon ni Hajji. Naging visible din si Hajji sa mga palabas sa telebisyon, lalo na sa mga musical variety shows na nakatulong sa pagpapanatili ng kanyang kasikatan. Si Hajji ay isinilang noong December twenty-six, nineteen fifty-four sa Pilipinas. Lumaki siya sa isang pamilyang may hilig sa musika pero hindi agad ito pumasok sa showbiz. Katulad ng karamihan sa mga kabataan noon, nag-aral siya at naging aktibo rin sa mga extracurricular activities. Bago pa man siya sumikat bilang solo artist, naging bahagi na siya sa mga banda sa eskwelahan at sumasali sa mga amateur singing contest. Ang kanyang talento ay unti-unting nahasa at ganitong mga simpleng pagsasanay at exposure. Bago pa ang kasikatan, namuhay si Hajji ng isang karaniwang buhay, hindi marangya at puno ng pangarap. Wala pa siyang fan, mga interview o sold-out concerts. Isa siyang kabataang Pilipino na nangangarap na maging matagumpay sa musika. At ngayon ay pumanaw siya sa edad na setenta dahil sa komplikasyon mula sa stage four colon cancer. Ayon sa kanyang longtime partner na si Alena Velasquez, nagsimula ang mga sintomas ni Hajji noong Pebrero dos mil twenty-five habang nasa vegan siya para sa isang palabas. Naramdaman niya ang pamamaga ng tiyan at hirap sa paghinga. Matapos ang C T scan, nalaman na siya ay may stage four colon cancer at agad na sumailalim sa operasyon. Pagkatapos ng operasyon, nagkaroon siya ng seizures dulot ng impeksyon, dulot ng impeksyon at dinala sa I C U. Sa kabila ng pansamantalang pagbuti ng kanyang kalagayan, tuluyang bumagsak ang kanyang kalusugan hanggang sa kanyang pagpanaw. Ang kanyang anak na si Rachel Alejandro, pati na rin ang iba pang miyembro ng pamilya, ay naglabas ng pahayag ng pasasalamat sa mga nagpaabot ng pakikiramay at suporta sa panahon ng kanilang pagdadalamhati.
I love you guys.